Hi guys, good morning. Magluto tayo ngayon ng almusal. Ayan, nagpiprito na ako ngayon ng egg. Kailangan yung egg natin ay well done. Nasunog yung ilalim. <laughs> Next naman natin ay cornedbeef. Simutin. Simutin natin. Yan, simpleng gisa-gisa lang to guys. Walang halong mga ano to, kundi sibuyas lang. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng sibuyas. Ay, hiwa-hiwalayin natin. Ito ang nagpapabango sa cornedbeef. Sakit sa mata. Yan, next naman yung ating sinangag. Ilagay na natin yung tinunaw na butter. Ilagay natin yung mixed vegetable. Next na natin ang tirang kanin. Sa paghahalo, pati nguso natin napapangiwi na rin. Okay na guys to. I-ready na natin yung ating mga aalmusalin. Ayan, at kakain na yung ating mga boss. <laughs>
Yan guys, nakaready na yung ating almusal. Ayan, may sinangag, may hotdog, may egg. Ayan, yung iba dyan, mga pansit tira namin dahil birthday kagabi ng aking asawa. Ayan, kaya medyo madami-dami ang ating almusal ngayon.